Sagabal sa daanan ng tao, inirereklamo sa barangay Inarawan, Antipolo. Dahil sa illegal na pagtatayo ng mga vendor sa sidewalk, wala nang madaanan ng mga tao kalapit ng Kabading Elementary School. Reklamo ng ilang mga residente na simula pa noong pandemya, nagsimula na magtayo ang mga vendors, ngunit ngayon ay hindi na umalis. Madalas raw ang aksidente sa lugar na ito sapagkat ito'y kurbada pa. Dahil sa hindi mapakinabangan ng mga tao ang sidewalk, sila'y nakikipagsabayan na lang sa paspasan na pagtakbo ng mga sasakyan sa highway. Matatapos na rin ang overpass na ito na nakaabang sa papalapit na pasukan ngayong Hulyo. Saad sa paliwanag ng D P W H ay matagal na nila itong pinoproblema na di umano binabaliwala sila ng barangay. Ay binabaliwala ng barangay?
Yes, parang hindi naman binabaliwala, sir. Hindi naman. Yung mga tao, kasi syempre, wala, eh, alam niyo na yung mga tao, sir, sasagot sa inyo yan.
Mm.
Wala yan, papel-papel lang yan.
Mm.
Hintayin natin pag yung talagang tatanggalin na tayo.
Mm.
Saka, alam niyo naman ang ano ng Pilipino, sir, di ba?
Mm. Mm.
Hanggat papel-papel lang, hindi pa a-action.
Mm. Ayon pa sa nakalap na impormasyon ng J K R S News, nagbabayad ang mga vendors buwanan na di umano upa. Sa ngayon ay sinusubukan pa rin namin kunan ng sagot ang barangay Inarawan ukol dito sa mga sagabal na vendor sa sidewalk. Hiling lang naman ng mga nagrereklamo ay maialis ang mga nagtitinda sa delikadong kalsada sa lalong madaling panahon. Mm.
Kaya nga, sir, eh, ganito na lang, sir, makikipagtulungan, i-irritate na, i-irritate na lang namin sa barangay at sa L G U para makapag, makipagtulungan kami upang mas, kung paano magiging solusyon dyan po sa problema po na yan.
Mm. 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 Mm.
Para at least oh, mas maganda ho kung kami ay isang puwersang pupunta doon at mas ma, at mas pakikinggan ho siguro kami.
Mm. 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 Sir, ah, bali ano, anong proseso po ginagawa nyo dito? Kasi tulad niya, nailapit na daw po sa inyo to. Ano pong ginawa niyo pong proseso?
Ah, nailapit na po. Ah, ay, yun po, nag-i-issue po talaga kami ng continuous na pag-i-issue ng or pag, ah, verbal, minsan verbal na pagsita na, oh, bawal kayo dyan, sidewalk yan ha.
Opo, opo. Mm. Mm.
Tapos pwede namin issue ng notice of obstruction. Yung Opo, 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 opo.
May ginawa na po kayong uh, notice para sa kanila? Mm.
Magpapaset na lang kami ng meeting about dyan.
Mm.
Kung talagang yan ay ano na.
Kailan yun, sir? Mga tingin niyo, sir? Ah, mga...
Ah, siguro sir, by next week kung kakayanin nyo nila.
Mm.
Or kung, ah, basta sir, simulan na namin yung process para at least may nangyayari po sir.
Mm. Mm.
Uh, ginagawa naman namin sir, yun nga lang, ah, syempre hindi lang naman po pwedeng isolohin namin yun dahil ang clearing operations hindi lang naman, <laughs> hindi naman po talaga under sa amin.
Mm. Mm.
So, bali ano pong ah, masasabi niyo po dun sa mga vendors natin, syempre, galing dito sa D P W H na syempre naghahanap buhay?
Eh, yun lang ho, talagang eh, ah, alam naman ho natin na talagang ang bangketa ay para daanan po talaga ng tao.
Mm. Mm.
Pasensya na po talaga, wala naman ho may gusto.
Mm.
Pinapatupad lang ho namin yung tamang batas ho.
Mm.
Pasensya na po kung kami ay talagang magpapaalis po sa kanila or tutulong isa kami sa mga tutulong para ma-initiative na maalis or sana matulungan na lang din po sila ng, ng, ano, ng local government kung saan po sila pwedeng ma-relocate ng tama at nakatama na po kanila ang, ang sitwasyon.
Mm. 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 J. Martin, J K R S News and Public Affairs.